Yan, magandang hapon mga katikit. Magandang hapon. Kamusta po kayo? Kamusta? Ayan ang sitwasyon sa Buendia Terminal. Napakadaming pasahero. So, Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu, walang bus. Lucena lang meron, no? 579. Yan, may dumating na. Nasugbu. Lemery, Santa Cruz, meron bus, ano, Santa Cruz. So yan, ma-traffic kanina sa Alabang hanggang Bicutan. Tapos ay Nichols hanggang De La Rosa ang traffic. Kaya nadidelay ating mga bus. Yan, tambakan na. Mahaba na ang pila ng mga pasahero. Lucena, wala. Ang Lucena ay pangsiyam kami sa pila. So maraming bus ang Lucena na nadidelay lang sa pag-ikot galing sa CCP parking area. Yan, sa mga pauwi, papuntang Lucena, SM Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu, Santa Cruz, Daet, Bicol. Yan, punta lang po kayo dito sa Buendia Terminal. Ayan, 596 ang pipila. Pa Lucena. Yan, sa labas na po nagsakay yung biyahe Nasugbu at marahaba ang pila ng pasahero nila. Pa Nasugbu. Yan, Biyernes ngayon, maraming pauwi. Padagdag pa ng padagdag yan. Yan, rush hour pa, alas 4 na. Yan, puno na, puno na kagad itong 814 at saka yung 291. Batangas naman. Yan, Lipa, walang bus, walang bus ang Lipa, saka Lemery, Nasugbu. Ayan, Nasugbu. May nakapila na rin pasahero sa Santa Cruz.
UP Los Baños ba? Los Baños pala diretso itong Los Baños. Oh. 12:59. Ito Bicol. Bicol ito, Bicol. Mga pasahero ng Bicol ito. Maraming pasahero itong Lemery at saka Santa Cruz. Ito Lemery, oh. Lemery. Ito 763 para Rizal yan. Rizal. Yan, ito naman 596. So hindi tumatagal lang bus. Pag napupuno ay pagdating, sasakay ng pasahero, puno kagad. Yan, alis kagad. Ito, Batangas. So dito magsasakay ito sa labas. At magugulo yung pila pag pumasok pa sila doon sa loob. Yan, papasok pala sa loob. Patras, patras ang pasok. Ayan, palis itong 596 Lucena. Bagong rehab. Yan, padami ng padami ang ating pasahero. Padagdag ng padagdag. Yan, sa mga pasakay sa DLTB ko, yan, punta na po kayo dito sa Buendia Terminal para kayo ay makasakay pauwi sa inyong bahay. Pila sa Lucena, 1828. Ayan, may dumating yung Batangas, 585. So walang nadating ay Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu may bus. Sa Lipa ay wala pang nadating. Ito. Mabilis ding alisan ang Lucena. Talagang pagdating ng bus ay sakay agad. Mga 10 minutes puno kaagad. O kaya naubos din yung mga nakalista ron. Kami ay pang 10 kanina, ngayon ay pang 5 na lang. Yan, shoutout muna sa lahat ng subscriber. Magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang hapon. Gabi na po pala, gabi na. Magandang gabi po sa inyo lahat.